Napakaraming mga bahay-sambahan ang nagsasara, lalo na sa kakanluranin sa uh, kontinente ng Amerika at ganun din sa Europa. Sa kadahilanang marami ngayon, lalo na mga kabataan, ang hindi na naniniwala sa Diyos. Dahil doon ay kakaunti na lamang sumasamba at nalulugi, hindi na kayang isustain ng financial ng church ang uh, mga expenses. Kaya pangkaraniwan na lamang na makakakita ka ng mga dating simbahan ay ginawa ng restaurant, museum, minsan library. Pero ito ang magugulat at magtataka kayo dahil marami sa mga simbahan na ito ay binibili at binili na ng mga Iglesia ni Cristo at ginawa na nilang kapilya. Kaya kung magugulat kayo, ang makikita nyo dito sa Pilipinas, ang kanilang uh, simbahan, bahay-simbahan, kapilya nila ay halos pare-pareho ang disenyo. Pero sa ibang bansa, hindi. Maaring dahilan kung bakit lumalakas ang uh, pananampalatayang ito, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay dahil sa ganda ng kanilang turo na ibinabase talaga nila sa Biblia. At saka ang isa pa, yung sila'y talaga'y nagkakaisa. At bilang Filipino, ako ay natutuwa dahil pinili tayo ng ating Panginoon na dito muling buhayin ang uh, pananampalataya at ikakalat sa buong mundo dahil yan po ay hula sa Biblia. At hayag na hayag naman po siguro dahil sa napakaganda at mga kabutihan na ginagawa nila sa mga komunidad kung saan doon nakatirik o nakatayo ang mga kapilya ng Iglesia ni Cristo. Uulitin ko po, ako po ay hindi kapatid, subalit ikinararangal ko ang Iglesia ni Cristo. Sa buong mundo ngayon ay napakaraming mga bahay-sambahan ang nagsasara, lalo na sa kakanluranin sa uh, kontinente ng Amerika at ganun din sa Europa. Sa kadahilanang marami ngayon, lalo na mga kabataan, ang hindi na naniniwala sa Diyos. Dahil doon ay kakaunti na lamang sumasamba at nalulugi, hindi na kayang isustain ng financial ng church ang uh, mga expenses. Kaya pangkaraniwan na lamang na makakakita ka ng mga dating simbahan ay ginawa ng restaurant, museum, minsan library. Pero ito ang magugulat at magtataka kayo dahil marami sa mga simbahan na ito ay binibili at binili na ng mga Iglesia ni Cristo at ginawa na nilang kapilya. Kaya kung magugulat kayo, ang makikita nyo dito sa Pilipinas, ang kanilang uh, simbahan, bahay-simbahan, kapilya nila ay halos pare-pareho ang disenyo. Pero sa ibang bansa, hindi.
Maaring dahilan kung bakit lumalakas ang uh, pananampalatayang ito, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay dahil sa ganda ng kanilang turo na ibinabase talaga nila sa Biblia, at saka ang isa pa, yung sila'y talaga'y nagkakaisa. At bilang Filipino, ako ay natutuwa dahil pinili tayo ng ating Panginoon na dito muling buhayin ang uh, pananampalataya at ikakalat sa buong mundo dahil yan po ay hula sa Biblia. At hayag na hayag naman po siguro dahil sa napakaganda at mga kabutihan na ginagawa nila sa mga komunidad kung saan doon nakatirik o nakatayo ang mga kapilya ng Iglesia ni Cristo. Uulitin ko po, ako po ay hindi kapatid, subalit ikinararangal ko ang Iglesia ni Cristo.